Hello guys, for today's vlog. Ayan, wala na naman tayong magawa guys. At tatalian na lang natin ng buhok si Batang Makulit. At ayan, syempre, ayos-ayos muna kahit na walang pasok. Kailangan presentable ang mga bata. Dahil medyo maulan nga dito sa amin ngayon. At ayan, walang labasan ng bahay ngayon guys. Dahil masakit sa ulo ang ulan. Tas biglang iinit. Ayan. Medyo masama ang panahon dito ngayon. Kaya dito lang kami sa loob ng bahay. Maaraw siya guys pero umaambon-ambon. At ayan, nagsaing na nga rin ako niyan. Dahil wala namang ibang gagawa, di ba? May pasok din kasi yung dalaga ko ngayon, Sabado. Kaya ako na lang muna ang nagsaing. At naubusan na nga rin kami ng gas. Kaya yung super kalan lang ang ginagamit ko ngayon. At ayan, naisipan ko na nga rin linisan yung aming electric fan. Dahil wala na nga lumalabas na hangin dyan guys. Puro na lang siya, puro alikabok. At syempre para makatipid-tipid din tayo sa kuryente, ayan, dapat linisan natin ang mga electric fan natin para yung hangin niya ay okay na okay siya. Eh ngayon kasi wala na lumalabas na hangin. Hindi ko na nga lang muna siya binasa yung nilinis ng tubig. Kasi nung nakaraang nilinis ko siya, tubig naman, binras ko talaga siya ng ng liha, ayan. Eh ngayon, alikabok lang naman siya talaga kaya brush lang muna. At ayan, ang aking batang makulit at saka yung tita niya. Nag-uusap sila about sa pulis. Kasi gusto nung aking batang makulit ay magpupulis daw siya. At huhulihin niya raw yung mga magnanakaw. Ayan. Kaya sabi nung tita niya, niloloko siya. Dapat yung mga pulis nagtutumutulong din ba sa nanay nila maglaba? Kasi naglalaba nga ako ngayon. Alam niyo ba guys kung anong sagot niya? Hindi raw naglalaba ang mga pulis. Ayan. Yan ang sagot niya. Hindi raw naglalaba ang mga pulis. Kasi nanguhuli lang daw yun ng mga magnanakaw. <laughs> 'Di ba? Pag bata talaga kung ano-ano lumalabas sa bibig, no? Pero gusto niya talaga pulis. Sabi ng papa niya, kahit man lang daw mag-nurse na lang siya, ayaw niya raw. Gusto niya daw pulis. At ayan, inumpisahan ko na nga yung paglalaba ko guys, dahil napakarami na. And nagda-dryer na ako niyan. Kasi inuna ko yung labahan, yung mga damit ni Batang Makulit at yung mga underwear namin. Ayun. At syempre yung mga puti, bago ang dekolor. Ganyan ako maglaba guys, hindi sama-sama. Tas bukod din yung mga shorts, yan, yung mga t-shirt na mga dekolor.
Ayoko nang sama-sama kasi mag-iiba ang kulay ng mga puti, 'di ba? Kahit naman siguro pambahay lang natin yung mga puti na yan eh, syempre kailangan malinis din, 'di ba? Ayoko rin kasing mag-ano ng mga nangungutim, lalo na sa mga anak ko. Kailangan maayos. Thanks for watching.